Norbel. Sumasagot si sir ah. Ito na eh. Ano na natin? Tao po! Tao po! Tao po! Mga trespassing tayo rito eh. Hello po! Magandang umaga. Ay sir. Dito ba to? JOSP na? Salamat. Hindi kasi sumasagot sa tawag eh. Thank you. Okay po, bayad na po. Thank you po, thank you po. Yun mga kanegro, dito na tayo kukuha ng booking. Ayoko bumaba ng walang booking kasi lugi, medyo bumaba na yung per namin eh. Bumaba ng 10 piso. Dito na tayo mag-waiting ng booking mga kanegro kasi sayang sa gas pag bababa ka agad ng Pasig, wala ka naman dalang booking. Kahit pa paano maganda. May booking tayo, hindi na tayo pwede yung takbo ng takbo mga kanegro. Ang kailangan natin mag-waiting. Kasi kung takbo tayo ng takbo, lugi tayo sa gas. Kaya kung saan tayo mag-drop, doon na tayo mag-waiting. Diba? Doon na tayo kumuha ng booking. Delikado pala ito, malumot oh. Madulas yung lumot niya. Malumot, madulas.
Meanwhile.
Hello po. Dito ba palabas?
Oo, pwede.
Ah, sa ano? Ano bang gate?
Gate 2.
Saan ba ako pumasok kanina? Nakalimutan ko eh.
Sige, tanong mo na lang dyan sa gate.
Ah, tanong ko na sige.
Dala mo ba yung ID mo?
Opo, iniwan ko yung ID.
Tanong mo dyan.
Naligaw ka pa. Ulyanin sa daan. Ulyanin talaga ako sa daan mga kanegro eh. Naligaw pa tayo. Saan ba palabas dito, boss? Saan palabas?
Ito.
Hindi, saan ba ako pumasok nun?
Doon ka sa gate 1. O, gate 1. Ay, gate 2 ito eh.
Ano ba yung gate 1? Yung sa may...
Hilltop.
Oo, sa may hilltop ako.
Doon ka. Dire-diretso yan. Pupunta ron.
Dire-diretso lang.
Gaganon yan, oh. Tapos liliko ka pa ng gano'n.
<laughs> Naligaw ako. <laughs> Sige po, salamat.
Pwede ka naman dumaan ah. Dire-diretso na ng hilltop yan. Lalayo ka pa dyan. Hirap ng daan dyan.
Kakanan ako.
Pero, pag mo dire-diretso, kanan yan.
Kaso nandun yung ID ko eh.
Dire-diretso yan. Papunta Tikling. Hilltop.
Nandun yung ID ko eh.
Ha?
Nandun yung ID.
O di daanan mo doon sa gate. Pag dito ka dumaan, makikita mo naman yung gate to eh.
Ah, sige. Basta yung dulo, kanan ako ron. Salamat, salamat.
Labas mo, kanan ka, dire-diretso. Kanan dito yung gate.
Naligaw pa. Buti, mabait sila, boss.
Naligaw ako, nakakalito kasi yung daan dahil paliko-liko. Tip, saan ba palabas?
Ah, naligaw ka.
Naligaw ako.
Dito ka na Oo.
Kaso nandun yung ID ko. At, madadaanan ko? Madadaanan ko yung ID ko ra dyan?
Yes, nasa bandang kanan yun.
Bandang ka. <laughs> Naligaw ako, nagulat ako. <laughs> Nawala na hindi.
Kaya pag naligaw ka, huwag ka na bumalik kasi
Kaya nga eh, dapat pala, kala ko bawal eh. Salamat, Chip, salamat. Ayun mga kanegro, naligaw tayo, naiba tayo ng labas. <laughs> Dadaanan lang natin yung ID natin. Madadaanan daw natin eh. <laughs> Ay grabe, ang ganda ng view. Oh, solid oh. Love it. Tama lang naligaw ako kasi nadaanan ko tong view, napakaganda. Tapos zigzag zigzag pa oh. Ito ba yun? Tingnan natin. Wala na talaga ako yung ID ko. May kabila pa ata eh. Paano? Maharlika yun eh. Maganda rin pala daan dito sa Hilltop mga kanegro. Ito nyo, zigzag din na pala siya oh. Buti ang kagandahan doon, pwede ka lumabas sa ibang gate, no? Kaya ayos lang, hindi kagaya sa iba kung saan ka pumasok, doon ka rin lalabas. Ah, ito. Ito na yun mga kanegro. Boss! Boss! Naligaw ako! <laughs> Ang dami kasing paikot-ikot.
Ay, mahina ang memorya.
Buti na lang, pwede pala lumabas doon sa kabila. Boss, maraming salamat.
I am the one, the way your son don't need.
<laughs> Kaya nga eh.
Talasa mo memorya mo, no? Lagi
Mahina pa naman yung ano ko sa ano. Salamat boss, salamat. <laughs> Ayun mga kanegro, medyo pagkaulyanin talaga ako kahit sa bahay nga minsan hindi ko napapansin kung saan ko nailagay yung mga gamit ko. Ayun, naligaw tayo. Ayun, okay naman, nakuha natin yung ID natin mga kanegro. Ayan, mag-waiting tayo ng booking dito.